Hello, hey guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This is your guest, Mama Saglit Channel, a faith healer, also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is Archangel Michael messages for the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, at spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aries signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. For Archangel Michael messages for the sign of Aries. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Aries signs ang ating mahagilap? Tutuklasin at bubulabugin natin, Angel Spirit. Please give information for Archangel Michael messages. Ano kaya mensahe mo sa ating mga kapatid na Aries? So there is something, guys, with a shield yourself. No, proteksyonan mo ang sarili mo. No, laban saan? Laban sa mga taong gustong manakit sa'yo. Ay, taray, laban na laban. Additional messages. And of course, the prayer will help you from this situation. No, magdasal ka. At ang mga pinagdadasal mo ay maaaring makakatulong sa'yo para makaalis ka dyan sa sitwasyon na kinasasadlakan mo. Additional messages. Archangel Michael, one more card, please. And of course, there's something a favorable outcome. So, papabor din daw sa'yo ang sitwasyon. So, ano man yung mga bagay na ginagawa mo, gaganda ang ikot ng kapalaran mo. Na maaaring nga naman yung gusto mo at ninanais mo, maaaring makuha mo. No, at magiging maganda ang kalalabasan nito. Ano man yung pinagdadasal mo, makakalaya at makakawala ka dyan sa sitwasyon na yan. Dahil papabor sa'yo ang sitwasyon at dapat mong proteksyonan yung sarili mo laban sa mga taong gustong manakit sa'yo. Additional messages. Additional messages. And of course, keep your eyes on your target intention. So see, panatiliin mo ang mata mo. Ano ba talaga ang gusto mong mangyari sa buhay mo? Ano ba talaga yung dapat mong isalang-alang, no, para maisakatuparan ang matagal mo nang inaasam-asam? So let's see one more card, please, to clarify this reading.
And of course, guys, this is something you created this situation and you have the power to change it. No, ikaw yung naglagay sa sitwasyon mo, ikaw din makakagawa ng paraan para makawala ka dyan sa mundong ginagalawan. So it means, guys, no, kumbaga kailangan proteksyonan mo na naman ngayon ang sarili mo laban sa mga nangyayari or nangyari, no, sa buhay mo. What is additional messages with an angel spirit? So let's watch this. Ito na, hihimay-himayin na natin yan, guys. And there's the King of Swords, no? Puputulin mo na yung mga bagay na alam mong hindi nagsaserve sa'yo. Magiging wais, magiging matalino, at mas magiging listo ka na ngayon. No, binibigyan ka ng mental clarity sa lahat ng bagay. Oh, so there's something that Ten of Cups, happiness. So magiging masaya at magiging maligaya ng pamilya mo dahil magiging maganda na ang daloy ng kapalaran mo. No, so let's see what is additional messages. And this is something, guys, with an Eight of Pentacles. Mag-focus lang sa negosyo, trabaho, hanap buhay mo. No? Kumbaga mag-concentrate ka. No? Ito yung sinasabi, keep your eyes on your target and intention. Ano man yung gusto mong gawin, kailangan maisakatuparan mo ito. No? Additional messages. And this is something, guys, with the Queen of Pentacles. Practicality, and there's a good sense pagdating sa entrepreneur. How to manage and control your finances. Marunong kang panghawakan ito. No, pangalagaan ito. Some of you, pwede ka pa nga mag-business, guys, no? Additional messages. And there's a Death card. No, there's something, guys, with an ending and a new beginning. No, ito na yung katapusan ng, kumbaga, ng mga nangyayari sa'yo sa kasalukuyan or yung bagay na kailangan mong wakasan na, no? Kailangan mo na proteksyonan yung sarili mo, no? At ipagdasal ko ano man yung mga bagay na nangyayari sa'yo ngayon. And of course, this is something that's our moment. No, ibig sabihin dito, putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo, yung mga bagay na makakasira sa mga plano at pangarap mo. No? Magpatuloy ka, ano ba yung gusto mong hangarin, pangarap. No, there's an Ace of Cups, no, mag-uumapaw na love offer. No? Magiging masaya at magiging maligaya ang pamilya mo dito. Additional messages tayo. Oh my God, sorry guys. Wait lang, nalaglag ang mga baraha. Okay. Let's proceed na tayo. There's something the Ace of Wands. No, there's something, a new plans, a new beginning. No, and of course, a new opportunities. No, dito papasok ang mga bagong plano. No, bagong gusto mong mangyari sa buhay mo.
No, mag-focus ka lang daw. Kung gusto mong may mabago sa buhay mo, mag-focus ka sa kung ano ba talaga ang gusto mong mangyari. Now, there's a Queen of Cups, emotional healing. Na magiging kalmado ka dito, magiging maayos na ang iyong pakiramdam at yung sitwasyon. Now, at the same time, guys, there's a lovers. Now, some of you guys na meron talaga ditong maaaring magwakas na matapos pagdating sa relasyon. No, merong mga bagay na matatapos. Sa some of you guys na may the death card dito, maaaring namatay na yung person mo. No, maaaring, kumbaga, natapos ang inyong relasyon. Now, what is additional messages with the King of Swords, because that's our moment. Represent, guys, with the Ace of Swords. There's a breakthrough. No? Kumbaga, kung puputulin mo na ng maaga pa lang, no, yung mga bagay nagbibigay komplikasyon, hindi na magsisira at maaaring masira ang eksena mo. No? Even yung buhay mo. So, ngayon pa lang maging matalino ka na. No? Putulin mo na yung cords na maaaring nagbibigay ng koneksyon, no? Sa pagsira ng eksena mo at buhay mo, no? Pangalagaan at proteksyonan mo yung sarili mo with the shield yourself. And of course, there's a Five of Pentacles. Some of you guys, no? This is something with the Five of Pentacles na maaaring there's a greedy, no? Meron dito parang inggit. No? Inggit sa family mo. Gusto nito maghirap ka. No? Gusto nitong, kumbaga, bumagsak lahat ng financial mo. No? What is additional messages? And this is something that Seven of Pentacles with a harvest moment. Huwag kang mag-alala, mag-focus ka lang, no? Sinasabi sa'yo dito na lahat ng plano mo, pangarap mo, matutupad yan at papabor sa'yo ang kalalabasan. Harvest moment. Diba? Kung huwag kang mag-alala, tuloy-tuloy mo lang daw yung ginagawa mo. Lahat ng bagay na yan ay maaaring maisakatuparan mo. And there's an Emperor, represent with the maturity, maging mature ka lang at maging grounded ka sa lahat ng gagawin mo. No, dahil ikaw yung naglagay sa sitwasyon mo, ikaw din makakagawa ng paraan para palayain at makalaya ka dyan. No? At the same time, there's something the Nine of Pentacles with a blossoming, lalago at lalakas na ang iyong finances. No, magiging maganda na ang daloy ng iyong buhay, relasyon, pamilya, at iyong kalusugan. So, let's see. Hanapin na natin at tagilapin natin anong ganap sa'yo pagdating sa finances and career, pagdating sa love life at kalusugan mo. Alamin na natin yan, guys. So, let's watch this. Let's see what is additional messages. Pagdating sa finances and career, so there's something the Hierophant. Now, there's a lesson learned. Matuto ka na sa mga nangyari, no? Sa mga experiences na nangyari sa buhay mo. There's a Four of Wands by celebration, unti-unti ka na rin makakaranas sa mga celebration. There's a lot of event, family gatherings, no? Especially pagdating sa finances. Ibig sabihin, lalawak to. No? Magkakaroon ka ng mga iba't ibang tao makakausap para lumawak ang iyong negosyo. And there's High Priestess, na maraming hidden agenda dito. No? Ibig sabihin, maraming nakatago sa likod nito. May bagay na kailangan mo matuklasan.
No, there's a temperance with a perfect timing. Sa lahat ng mga bagay na ito ay maayon, ibibigay sa ayon sa kalooban ng Diyos. No, maghintay ka ng tamang panahon at tamang pagkakataon. Kailangan mong kumalma. No, there's a star card, healing and recovery. Makaka-recover ka na rin pagdating sa finances. No, gaganda na ang takbo ng iyong pagkakaperahan. So let's see. Hanapin natin at gilapin natin pagdating naman tayo sa love life. There's a Nine of Cups now. There's a wish fulfillment. So may mga bagay na matutupad na pagdating sa relasyon. And there's a judgment for wake-up call. Na pinapaalalahanan ka lang na you need to take an action or decisions, no? At the same time, guys, there's a Nine of Pentacles. Security. Magkaroon ka ng seguridad pagdating sa relasyon. No? Kumbaga, kung may kumukontra man or nakikipag ano sa inyong relasyon, kailangan mong pangalagaan ito. There's a Six of Cups. There's a past person coming back or there's a memories, no, na kumbaga there's a maaring nakakasira sa inyong relasyon. No, with your toxic family, toxic friends. And there's a Page of Cups by intuition, makinig ka sa gut feeling mo. No, may nararamdaman kang kakaiba dito, kaya you need to pay attention. No, magkaroon ka ng seguridad pagdating sa love life. No, dahil may gustong sumira nito at tama ang hinala mo, may nararamdaman kang kakaiba. No, what is additional messages pagdating sa kalusugan? There's a the Fool card, no, with a leap of faith na sa tamang proseso ka. No, magkakaroon ka ng bagong simula. No, there's a Three of Swords, no? Marami kang pain na nararamdaman ngayon. No, kailangan mo magpa-massage. No, there's an Ace of Pentacles. No, may malaking offer na paparating dito. At the same time, guys, ha, kumbaga isa sa bagay na nagwo-worry sa'yo about sa finances. Nai-stress ka. Now, at the same time, there's something that Two Pentacles, maging balance ka. How to manage your finances and of course, your job or work or your business. Now, and this is the Two of Cups with a partnership. No, even dun sa pakikipag-usap, pakikipag-ugnayan, pakikipag-transaction with your person. Na mag-ingat ka rin, no? Huwag ka basta-basta nagtitiwala. No, huwag kang tumanggap ng mga pagkain na galing sa ibang tao. No, mamaya mayroon pala yung dasal, no, para lagyan ka ng sakit, karamdaman. No, so let's see what is additional messages tayo with the magic of fire messages, advices, and of course, a pick a card yes or no. So guys, kung bago ka sa channel ko, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. So guys, kung bago ka sa channel ko, ang pick a card yes or no, guys, no? Pwede ka magtanong sa isip mo, sa sarili mo. Then of course, isa lang ang magiging sagot sa tanong mo. 1, 2, or 3. Isa lang ang pipiliin mo doon. At comment down below kung anong number ang napili mo para malaman ko kung umabot ka ba sa reading na to at para malaman ko kung ano yung naging sagot doon sa gusto mong malaman sa buhay mo. So let's see guys now what is additional messages with the magical fairy messages. So let's watch this. With the magical fairy messages represent what?
Magic of Fire messages represent let go. Na may mga bagay na kailangan mo i-let go. Na may mga bagay na kailangan mo pakawalan. No? Surrender to the divine. There's a summer season. Maaaring masasagot na lahat ng katanungan mo ngayong summer season. And express your individuality. No, hayaan mo yung sarili mong ipakita kung ano ba talaga yung kakayanan mo. Show what you got. Diba? Ganon. Kumbaga ka naman yung kakayanan, kaalaman mo, ipakita mo na baka yung kakayanan mo ang magdala sa'yo para lumago at lumakas ka. And walking away. So, kailangan mong tumalikod, kumawala sa mga unhealthy situation with a toxic family and toxic friends. What is the synchronicities represent what? And there's an in tune. Wow, there's something in a relationship and insurance, no? Talaga meron dito about sa relasyon na magtatagpo at magtatagpo kayo. And this is something gratitude, just being thankful sa lahat na nangyayari sa buhay mo. No, huwag mong kontrahin yung nangyayari sa buhay mo. It's a part of your journey. And there's a beauty, no? Maraming bagay na mas maganda pa sa plano mo. No? Kaya kailangan makinig ka at kailangan mo ipaubaya sa ating Poong Maykapal. No, there's something a beautiful disaster. And there's something with a brother. No, maaring may kinalaman dito with your brother or maaaring, kumbaga, cross-watcher out there, your brother is something involving. No, maaring involved dito. Now, what is the yin and yang oracle card? And this is something present with abundance, so magiging masagana ang pamumuhay mo sa hinaharap mo. No, maging thankful ka lang dahil magiging masagana talaga to. And there's a decision that you need to make. No, kailangan mo decision. At the same time, guys, parang ako nakakita ng parang horseshoe. No? Guys, kailangan nyo dito ng horseshoe para makatulong, no, for your charm, no? Para lumago at lumakas at makahatak ka ng swerte. And this is something deceptions, no? Kumbaga, there's a temptation na umalis ka sa tukso, no? Lumayas ka sa mga bagay na makakasira sa inyong relasyon. Baka may humaharot sa'yo, o may humaharot sa person mo. What is the romance for Mystic Love Oracle deck? And there's a new love. And there's a new love, guys, no? Huwag kang mawala ng pag-asa, may bagong pag-ibig na darating. No, hindi ka mabubulok, diba? May darating na magpapatibok sa pikang puso mo. And there's a text message, some of you guys, no? Meron ditong gusto mag-message o gusto kakausapin pero binubura, no? Natatakot, nangangamba. And there's a trouble, guys, na magkakaroon din dito ng trouble. No, and there's a new experiences sa buhay mo. So let's see what is the angel's number represent what. For an angel's number, represent what?
And there is a 2112 represent it's up to you. So, ibig sabihin, nasa sa'yo ito. Even if it seems like you're not making any meaningful progress, things are moving in the right directions. If you see this number, it's a sign that everything will work out in your favor and your dreams will come true soon. Ibig sabihin dito, hindi mo man nakikita ang kumbaga resulta o wala kang nakikita na kahit anong pagbabago sa buhay mo ngayon, huwag kang mag-alala. Nasa tamang direksyon ka. Magpatuloy ka lang. Na huwag kang matatakot, huwag kang mangangamba. Tuloy-tuloy mo lang yan. What is the Money Move Oracle deck? Represent, guys, with a money tree. Oh, kailangan nyo rin ng money tree, guys, ha? Pampaswerte. Now, dream come true, you will get what you have long, long desired. Enjoy your wealth. Ibig sabihin, magiging masagana at magiging maganda talaga buhay mo. Kumapit ka dahil babaguhin ito ang buhay na ginagalawan mo. What is the path of the light? Represent what? What is the path of the light? Represent the decision making. So, kailangan mo magdesisyon. No, I choose positive energy, light and calm in every situation. I choose happiness regardless of the challenges I face. I release fear and trust in the divine, sharing my thoughts with God and knowing that I am guided to make the best choices for my life. Diba? Kumbaga, alam mo na lahat ng bagay na nangyari sa buhay mo ay ayon sa kalooban ng Diyos. Kaya pinipili mo na, kumbaga, i-surrender lahat, no? Kumbaga, ano man yung mga bagay na mangyayari at mararamdaman mo, mararanasan mo, ay parte yan ng proseso ng ating Panginoon para mamayagpag ka at makamtan mo ang matagal mo nang inaasam. And the shadow work represent what? Represent what? Let's see. And of course, this is something, guys, with a shedding illusion, reality and honesty, self-love. The first step is awareness. The second is acceptance. No, kailangan nyo maging maingat, no? At kailangan nyong tanggapin ano man yung mga bagay na paparating. Ganon. No, sa realidad ng buhay, marami talagang ganyang pangyayari. Kailangan marunong ka makipaglaban, no? A life is like a battlefield, diba? Kung hindi ka marunong lumaban, maaagawan ka. Kung hindi ka marunong makipagsalpukan sa eksena na to, matatalo ka. Ganon. Kaya kailangan manatiling palaban. What is the what lies beneath with the hidden future? And this something betrayal. Some of you, meron talagang betrayal dito. There's something backstab. Na meron talagang trumaydor o meron dito tumatraydor sa eksena na to. No, meron dito manipulator. And this is something that clarifying for your love situation. Diba? Meron talaga dito taong, kumbaga, trumaydor at talagang sumira ng inyong relasyon. What is the Clarifying for love situation. Represent with a strong root. No, napakatibay ng ugat na to na maraming pinanggagalingan para maging matagumpay ang buhay mo. No? Full weeds of resentment so your love can bloom. Lalago at lalakas na to. No? At mas maganda at magiging mayabong pa ang buhay na tatahakin mo. And there's a clarifying for life situation represent what? And this is something, guys, with the cert of isolation. Traverse and desolate spaces of solitude to uncover reflection and resilient survival. So see, ano man yung mga bagay na pinagdadaanan mo, no? Kumbaga, napunta ka naman sa kalugmukan, huwag ka mag-alala. No, kumbaga, makakasurvive ka, makakaligtas ka, at makakapasa ka sa hamon ng buhay. So guys, let's see what is the pick a card, yes or no. Alamin na natin yan, guys. So let's watch this. With a pick a card, yes or no, ito na yon, guys. No, wala tayong paligoy-ligoy pa. Ilaban na natin to. Let's start with the number 1. Ang mga nakapili ng number 1, ito na yon. And there's a no. Not ready to get started, plans are fully formed. No, hindi pa sa ngayon. No, hindi pa hubog. Huwag kang magmadali. Hintayin mo yung tamang pagkakataon. The more na nagmamadali ka, the more panghilaw ang eksena. Hindi pa masarap anihin ang mga pinagpagod at pinaghirapan mo na masasayang lang ang effort mo. And number 2, sino yung nakapili na number 2? Ito na yon. And this is something a no. Turning back, walk away, and receptive to new ideas. So see, bumalik ka, no, sa bagay na sinimulan mo, no? Bumalik ka at kailangan mong umalis dyan sa sitwasyon na yan dahil hindi maganda at hindi maganda yung magiging desisyon mo, no? Kumbaga may bago kang idea sa gusto mo mangyari pero hindi pa sa ngayon. So umiwas ka muna, bumalik ka, no, sa simula, no? Tignan mo kung ano yung nangyari sa'yo on the first place, no? What is the number 3? Sino yung nakapili ng number 3? Ito na yon. And there's a no deception in the dark, truth hidden. So, malalaman mo talaga lahat na nakatago dito. Kailangan mong kumawala dyan sa kadiliman o sa sitwasyon na kinagagalawan mo. No, ibig sabihin dito, hindi ka marunong tumanggap ng mga impormasyon. No, dinidenied mo. No, tinatanggi mo at itinatago mo. Kailangan mong ilabas ang katotohanan kung gusto mo makawala sa kumbaga, kulungan ng eksena na to. Parang natatakot ka, nangangamba ka, kailangan mong pakawalan ito. So guys, this is Archangel Michael messages for the sign of Aries. Aries, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap.
And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update kasi maraming salamat po sa mga walang sawa pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush.